Good afternoon mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Tayo naman ay mag-a-update ngayon sa mga naging activities ko simula kaninang umaga mga kabisay. At tayo ay medyo naging successful ngayon dahil ngayong hapo, ngayong pahapon na nawala ang init. Kanina mga kabisay ay sobrang init. Ang ginawa ko mga kabisay ay ito. Nagkabit ako ng uh, bali mga ano ng aking balag. Bali yung minya na uh, tali papunta doon sa dulong iyon. Yan siya kong ikinabit kanina mga bandang alas diyes hanggang tanghali. At ito sa awa ng Diyos, konti na lang ang kulang. At ito na mga kabisay, meron na tayo dito. Ayan, papunta doon. Ayan, nakakonekta na dito sa uh, nauna kong balag. Dahil magiging magkakonekta na sila dito sa baba. Dahil yung kanyang poste, siya kong ginamit ding pinagtalian ng papunta rito. Ayan, hanggang doon sa may dulo ding iyon, yung isang posting iyon na nasa dulo. Hindi itong maliit na to dahil yan ay suporta pa lang yan. At dadagdagan pa natin yan. So yun ang naging activities ko kaninang alas diyes hanggang tanghali mga kabisay. At yan ang mga naging uh, napagkaabalahan ko kanina. At siyempre nagdilig tayo dito. At bukas sigurado mas maraming didiligan dahil lahat ito didiligan ko na bukas mga kabisay. Pati ito dahil ito'y tumutubo na rin. At itong sa porsyon na to ay tubo na rin. At pagkatapos ko kaninang magdilig mga kabisay, eh ako'y pumunta din eh sa aking nililinis na pagtatamnan ko ng rambutan. At sa sobrang init kanina mga bandang alas diyes, iniwan ko muna. Sa ngayon mga kabisay ay alas tres na, mag-aalas tres. At babalik ako dito dahil nakapag-layout na ako dito mga kabisay ng pagtatamnan ko ng rambutan. At mayroon na akong linya. At ayan, naka yung tusok na yan mga kabisay, yan ang magiging linya ng itatanim kong rambutan. Ayan.
Yang pisi na yan papunta doon. Yan ang magiging unang linya papasok dito mga kabisay. At kaninang umaga, mga nagsimula ko dito siguro mga bandang alas otso na dahil nagdilig muna ako. At akin ang i-prepare yung mga kailangan ko dito. Katulad nito, naglagay na ako ng drum dahil pagkatanim ko ng rambutan ay sigurado magdidilig ako kinabukasan. At kahit sa pagkatanim pa lang kailangan diligan dahil para maging ano siya sa loob ng sa ilalim. Ayan, at nilagyan ko na ng tubig mga kabisay, isang hakot na yan. At dito kanina, dito ako nakapag utay-utay at kunting-kunti na lang mga kabisay. Hindi naman siguro ako aabot hanggang doon sa babang iyon dahil nagkakatubig doon. Siguro ang rambutan ay tatansyahin ko lang na hanggang dyan lang sa may porsyon na yan. Dini, hanggang dyan. So siguro ito na lang ang lilinisin ko, itong porsyon na to. Ayan, ito. At itong nilinis ko kaninang mga bandang alas otso patanghali yan. Yan ang nilinis ko kanina. Punta doon. At iniwanan ko dahil sobrang init mga kabisay. At ito na lang ang natitira. So pag natapos ko ito ngayon, siguro makakapag umpisa na akong maglagay ng palatandaan sa mga paglalagyan ko ng tanim. At medyo nakakaramdam na rin ako ng pagod mga kabisay dahil simula kaninang umaga, nagdilig, tapos nagtabas, tapos pagkatapos mananghalian, doon nagtabas din ako doon sa may malapit sa mga kalamansi. So saka ko na lang ipakikita sa inyo mga kabisay. Ito nga sana tatabasan ko rin yan, pero pahulin ko na yan. Yung gilid na yan ng anong tawag dito? Ah, kural. At dito eh sa awa ng Diyos yung dalawang punong tanim kong saging mga kabisay ay ayan. At shout out nga pala dyan kay uh, Felix Makabutas. Ayan Lex, may tanim din ako dito ng saging, kaya lang dadalawang puno. At meron pa akong itatanim, ang problema hindi ko pa nakukuha. Doon ako kukuha, binibigyan na ako doon ng pantanim. So siguro next time na lang yan. At iyon ay mga saba. At itong tinanim kong ito mga kabisay eh, hindi yan saba. Itong isa tundan at yung isa ay bungulan. Malalaking saging yan na kahit hinog na ay green pa. Yang isang iyon. Ito naman ay tundan.
At yan ang isusunod kong project siguro pag nakatapos-tapos ako dito. At baka doon na lang ako magtanim. Diyan ako magtatanim ng saging sa porsyon na yan. Papunta doon. Dahil lumalaban naman sa tubig ang saging. So ayun. At siguro mamaya pakikita ko na lang sa inyo mga kabisay kung sakaling may oras pa tayo sa pag-layout ko dito ng mga uh, pagbubutasan ko para sa rambutan. Alright, abang-abang mga kabisay. Yun mga kabisay, nakatapos din ako sa wakas. Ayun, hanggang doon ako sa pagtatamaan ng pagtatamnan. Grabe yung basa oh. Walang tuyo sa aking damit mga kabisay. Eh meron din sa dulo. Ayan. At ating tingnan yung aking nalayout mga kabisay. Ating uh, sundan. Let's go! Ayan na yung nalayout ko mga kabisay. Nakita nyo na rin to kanina. Kaya lang hindi pa talaga siya totally eh, yun na. Sa ngayon mga kabisay ay nakuha ko na yung area at kung hanggang saan yung aabutin ng bainting punong rambutan. At siyempre, hapon na ngayon mga kabisay, siguro sa sunod ko na lang na vlog ipapakita sa inyo ang aking mga natanim. Dahil medyo hapon ng mga kabisay. Sa ngayon ay alas singko na naman. At tayo ay mayroon pang gagawing iba. Magsusulbot kasi ako ngayon mga kabisay. So ayan ang aking natapos mga kabisay, hanggang dyan ang aking pagtatamnan. Yan, areang iyan. Tagtatamnan ko yan bale tatlong linya dito sa bandang baba. Pero doon sa bandang unahan na yon, dalawang linya lang doon. Dahil iiwas tayo sa kawayan na hindi masyadong makadikit. Isa pa, pag nakadikit sa kawayan, mahinang uh, ano, mahina ang tubo ng halaman. Dahil nung nagtanim kami dyan mga kabisay, nagtanim kami ng upo dati dito. Yung malapit dyan sa may kawayan, talagang kahit anong dilig, kahit anong abono, walang, hindi maganda. Hindi talaga bumunga. Dahil parang natutuyot siya palagi. Gawa nga ng mga ugat ng kawayan ay naandun sa kanyang, ano, siya lang ang sumisipsip ng idinidilig namin. At ganun din ang papaya mga kabisay. Pag dinikitan nyo ng ibang halaman, hindi gaganda. Dahil malakas sumipsip ang papaya sa mga ilalagay nating uh, fertilizer. So ayun mga kabisay, at tayo eh siguro makikita nyo eh malinis na to. Tatanggalin ko kasi itong mga damong ito mga kabisay para makikita yung aking itatanim dito. Mas masarap kasing tingnan mga kabisay na ang itanim natin ay litaw na litaw kaysa maraming nakaharang sa ating paningin. Hindi natin maklaro yung itatanim. At tatanggalin ko talaga itong mga damong ito mga kabisay kasi may balak din akong magtanim dito ng okra. Kung sakaling medyo uh, may oras pa at makapag ano tayo eh siguro tatamnan ko ng okra dito. Or basta dalawa ang pinag-iisipan kong itanim dito mga kabisay. Kung hindi talong, okra. Yun ang ilalagay ko dito. So maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang aking mga kaganapan dito. At maraming maraming salamat mga kabisay sa inyong suporta. At sana naman ay patuloy nyo pa rin suportahan. At pagpasensyahan nyo na, nabihira nyo kung nakikitang nagko-comment dyan sa inyong mga uh, uh, seksyon, comment section. At tayo mga kabisay medyo palaging busy. Katulad ngayon, pagkatapos ko nito, ayan, isusulbot ko yung mga bunga ng aking mga ampalaya na <laughs> naghimala. Dahil siya ay nasunog sa ngayon ay napakaraming mga bubot. So ating isulbot para lumaki. Alright mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. Mega mega love shout out. At sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay. Alright mga kabisay, God bless us. Mega mega love shout out. Bye bye.